Yung magandang araw sa inyo mga kainags, ano? Ay, wala pala rito yung truck ko. Bihira. Doon pala tayo nagpark sa ano. <laughs> Tulog pa. Tulog pa ang diwa. Tulog pa ang isip. Kagigising lang natin, 6:30 ng umaga mga kainags, ano? Hindi tayo sanay gumising ng ganyang oras eh. Pero kailangan. Dito pala tayo dapat kasi nandito yung truck natin. <laughs> Yan, oh, ganda ng araw natin ngayon. Pero in fairness mga kainags, ano? Masarap gumising ng umaga, mga alas 6:30 ganyan, 6:30, 7. Yung bang masisilayan mo yung pagsikat ng araw. Yung bang kumpleto yung araw mo kaysa gumigising katulad, kasi usually gumigising ako alas 10, yan, alas 9. Siyempre, konting, konting araw na lang yung masisilayan natin yan. Hindi katulad pagka umaga alas 7, no? Tsaka ang bilis ng oras, pero wala eh, hindi tayo morning person eh. Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. So magandang araw, magandang gabi nga pala sa inyo mga kainags kung nasaan man kayong araw na to, no? Pupunta tayo ngayon sa doktor. Doon sa doktor sa in-applyan nating disability exemption tax. Pupuntahan tayo doon. Kailangan din ng appointment at wala nang ibang oras yung doktor kundi gantong oras lang. Walang oras sa hapon, walang oras ng alas 9 o alas 10 ng umaga. Ngayong oras talaga. So tara, at baka malate ako. Alis muna tayo mga. Balik ulit tayo dun sa ano, sa malapit sa ano, sa may lugar yung Collingwood. Nga pala no, nawala sa isip ko ituli yung damit na dampot ko sa <laughs> lagayan ng damit natin, kakalaba lang natin. <laughs> Wala eh. Kala, <laughs> na ngayon ko lang na-realize na ito rin pala yung damit natin ng mga nakaraang araw, ano. <laughs> Nagkataon. Yan, so by the way, maraming salamat sa mga kababata natin dyan sa ano, no, sa California, USA, America, America, sa Jaurigui family. Kila Venus Jaurigui, Warren Jaurigui, tsaka kila Melvin Jaurigui and family. Thank you very much, no. Salamat sa damit. Ito suot-suot ko na munang pumasyal tayo sa San Francisco, California way back last January this year, 2025. Thank you very much. Ito, paborito ko. Ito yung oras natin ngayon mga kainags, ano, 7:32 na ng umaga. Ayan, may gamit tayong GPS syempre para hindi agad tayo maligaw, ano. Bilib na talaga ako sa sarili ko. Marunong na ako magbasa ng GPS. Yan. <laughs> Ang bihira, ano ko yan, accomplishment ko sa buhay ko mga kainags, ano. Naku, mukhang may construction na naman dito. Saan ba ako liliko? Ayan, may dito tayo liliko. Ito yung nakakalito rito pag may mga pagbabago eh, no? Pero buti na lang eh.
Turn left on 100 Avenue Northwest.
Dito. Liko tayo rito. Hindi raw pwede doon, bawal daw tayo lumiko. Naku, ayan, construction, no? Medyo mahaba tong inaayos na daan na to, no? Pinapaliko tayo sa ibang ano lugar. Buti na lang nakapag-GPS tayo.
Anak ng weteng.
400 meters.
Pati yung GPS naliligaw ah. Kung saan saan ako pinapaliko ah. Bihira naman oh. Ito yung problema pag may construction mga kainags ano. Saan ba ako pinaiikot nito? Teka, ikot muna tayo rito. Pinapa-U-turn tayo. Bihira oh. Saan saan ako umikot ah. Sana this time kailangan <laughs> baka malate tayo. Naku, mukhang dead end pa rito ah. Anak ng tipaklong naman oh. Subukan nga natin. Mukhang dead end pa. Anak ng kinaynay oh. Balik tayo, balik. Nako. Saan sana tayo nagkagulo. Ito talaga yung kinakatakutan ko pagka may construction eh. Tapos hindi ko alam yung pupuntahan kong lugar. Pero magmula rito, 5 minutes na lang daw sabi nung GPS no, yung pupuntahan natin.
In 300 meters. Turn left.
Turn left ha. Mukhang okay na rito, wala nang construction eh. Yan. Dito tayo no, mga kainags. So, good news, wala akong nakikita mga construction dito. Ganda ng sikat ng araw no. Sana tama tong pinupuntahan ko no. O 3 minutes na lang daw. Tapos ang mangyari nito, hindi yun yung ipinunta tayo sa maling lugar no. Bihira, napuntahan na natin nung isang araw to eh no. Pero syempre kung saan saan kasi tayo nagpupunta ngayon eh. O may construction uli rito no, pero okay naman tong binabaybay natin. Tama naman, may lagusan. Medyo nakakakaba lang kasi <laughs> hindi natin alam yung lugar eh no. Ah, dito kakaliwa tayo rito. Ay, salamat. Yun mga kainags, ano, nakarating din tayo sa wakas, sakto sa oras natin. Hindi, meron pa tayong 35 minutes sa usapan natin doon sa ano, ating agent, no. Tawagan ko lang muna, sabihin ko nandito na ako kasi baka nandito na yon. Baka isa sa mga yan, no? Dito tayo nung isang araw galing, di ba? Ito yung bangko na meeting place natin. Tawagan ko lang sandali, ano, para sigurado. Salamat naman sa Panginoon, nakarating tayo na maayos. <laughs> Accomplished. Another success. Accomplishment inags, no, mga kainags. Sandali lang ha. Anin lang natin to, tawagan ko lang. Yun, nakausap ko na mga kainags, ano. At pupuntahan na lang siguro tayo dito. Ayun na, tumatawag. Hello, boss.
Hello po. Saan po kayo banda?
Hello, doc.
Kayo po yung naka-pick up na puti?
Ah, dito ako sa... Ah, okay yan.
Ah, sige.
Ah, ikaw, nakita.
Nandito po sa likod. Ah, dito po yung clinic.
Saan ako magpa-park?
Pwede na po dyan mag-park.
Ah, dito?
Apo.
Ah, sige, salamat.
Sige po.
Okay.
Dito na tayo sa loob, no? Naghihintay na lang tayo sa doktor. So yun mga kainags, ano? Tapos na. Wala pang 5 minutes. Naghintay lang tayo ng mga 2 minutes siguro. Tapos dumating yung doktor, kinausap ako. Mana entertainer yung doktor eh. Alam niya yung tungkol sa Pilipinas, anong nangyayari sa atin sa Pilipinas, ano? Kwentuhan kami. Siguro mga wala pang 5 minutes. Eh, ayos na. Kinuha-kuha niya lang yung aking information. Tanong-tanong-tanong lang siya. Mga health natin previously. Mga ganun. Tapos na. Binigay na lang natin yung ating dapat ibigay sa kanya, sa doktor. Okay naman yung doktor, maayos. So yun nga pala, maraming mga nagsasabi nga pala sa akin, bakit daw hindi na lang ako dumiretso sa ano, sa Canada Services para mag-apply nung ano, nung ating disability. So kasi para sa akin mga kainags, ano, hassle pa eh. Matrabaho pa yun eh, no? At saka sabi ko nga sa sarili ko, total eh, hindi ko naman alam to, parang bonus na lang kung sakaling maaprubahan, kung sakali ano, bonus na lang yung pera makukuha natin. Ngayon kung hindi naman maaprubahan, wag naman sana, eh ganun talaga, sugal, sabi ko sugal. Sumugal tayo. Pero kung ako yung mag-aasikaso noon, maabala para sa akin mga kainags, ano. Tsaka wala na akong time mag-aasikaso nung ating mga gagawin na yon, especially sa mga doktor. Kasi yung mga doktor talaga na, yung family doctor nga natin, sabi ko nga sa inyo ay medyo busy yun mga kainags. So busy yun, at saka dito muna tayo, masarap yung hangin eh. Gustong gusto ko yung hangin eh. Malamig-lamig ng konti, yung parang umaga sa Pilipinas na magpapasko. Yun. So yung mga doktor kasi busy mga kainags. Hindi katulad dito, meron silang sariling doktor na talagang mag-aasikaso nung ating health. Yung ating, basta kung ano man yung papasa natin sa requirements do sa disability na application natin, ano. So meron na, nagbayad na ako para wala nang isipin, bahala na sila doon. Yeah, pero pinapanalangin ko na lang ngayon, sana ay maaprubahan. Syempre naman, ano. Yan. So yun, maraming salamat sa comment, ano. Tsaka katulad yan, tapos na. O, hintayin na lang tayo ng tawag ng ating agent kung anong susunod na mangyayari. Pero cross my finger, sana maaprubahan. Di ba? <laughs> Sarap talaga gumising ng umaga, no? Naalala ko dati no nagtatrabaho pa ako sa AMW. Alas 8 pasok ko nung gumigising ako ng alas 7 ng umaga. Kasi walking distance lang mula sa bahay eh, yung trabaho ko AMW. Nung nakatira pa ako sa Spruce Grove, ganito rin, ano? Ganito rin yon. Ganitong oras, ang sarap. Ang bilis ng oras, ano? Kaya lang syempre, hindi talaga tayo morning person eh. Ang sarap magpuyat sa gabi tapos gigising ka mga alas 10, alas 9 ng umaga, ano? Yung bang parang sulit na sulit yung araw.
Pero syempre, iba pa rin yung maaga ka talaga nagigising. Pag nasanay, siguro pag nasanay na tayong gumising ng maaga, yan, pwede na, mas masarap. Kaya lang, so pag winter kasi, pagka gumising ka ng alas 7, madilim pa yun eh, no? Alas 7 ng umaga, madilim pa yun. <laughs> During winter. Wala pang liwanag nun. Masarap lang gumising pagka summer kasi nakikita mo na talaga yung liwanag. Ayan. Whew. Sarap ng hangin, grabe. O tara, pasok, uwi na tayo. Iidlip muna ako, ay naantok pa ako. Siguro nakatulog lang ako mga 4 oras o mga ganun. Kasi natulog na tayo, no oras na kaninang madaling araw. Kausap pa natin si Mahal na Reyna. Yan, gamit muna tayo ng ano, gamit ulit tayo ng GPS. Pero tiningnan natin eh, dadaan pa rin talaga tayo sa mga construction dito sa <laughs> mga dadaanan natin. Pero medyo kabisado na natin mga kainags, ano. Napuntahan na natin eh. Naka na talaga, ngayon pa ba tayo maliligaw? Ilang beses na tayong nagamit natin yung GPS na napuntahan natin yung mga gusto natin puntahan kahit nasa gabal yung mga construction site na yan. O, di ba? <laughs> Success! Yan. <laughs> Yabang eh, no?
Avenue Northwest.
Buti naman nakaligtas na tayo doon sa mga construction site na yon. Grabe eh. Talagang umakyat yung mga ano ko sa lalamunan ko pagka may mga construction akong dinadaanan eh. <laughs> Para bang <laughs> suspense thriller eh. May thrill lang konti, hindi mo alam kung saan ka pupunta eh.
Speed and red light camera ahead.
Pag nagkamali ka ng liko, patay ka, ligaw ka na, yari na. Bira. Dito na tayo sa bahay natin mga kainags, ano? Tapos maya-maya ng konti, pagka nakapagpahinga ako, kain tayo sa kebab. Pero ano na, hindi, yung chicken lang kakainin natin. Maya-maya, may pupuntahan pa tayo mamaya eh, pagkatapos natin magpahinga. Ay, salamat. Parang bigla ko naramdaman yung antok ah. Bigla akong hinihila ng kama natin ngayon. Oh, yun yung araw natin, oh. Wow, kay gandang pagmasdan, tunay mong larawan. Hello. Hello, baby. Yan, tara. Balikan natin yung cellphone ko doon. Naiwanan ko mga kainags yung cellphone. Sa ano, di ba ginamit natin yung GPS? Oh, ganda talaga ng araw. Hindi ako makamove on. Ayun, ayun. Nandun yung cellphone natin. Naiwanan ko sa harapan ng windshield natin. Oh. Sasakyan natin. Eto. Yan. Kaya sabi ko eh, nakahiga na ako eh. Sabi ko eh, hihiga na sana ako. Sabi ko na nga ba parang may kulang tayo. Sabi ko yung cellphone ko, hinahanap ko. <laughs> Naiwanan nga natin. Ah, tabi, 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 tabi. Ah, tabi kayo, dyan kayo, dyan kayo, ha?
Tabi dyan, tabi dyan. Sarap magkape nito. Pero ang kakain natin sa kebab, hindi na red meat, hindi na lamb, chicken ha. Kasi okay daw yung ano, yung mga white, okay yung mga white meat kumpara sa mga red meat mga kainags ano. Kailangan ko kasing kumain ng ano ngayon eh. Ng kanin, yan, kanin, yan. Tapos mga konting protein kahit papaano. O, hindi na tayo kakain ng french fries kasi processed food yun eh. Isa sa mga iniiwasan din natin. Yan, ako grabe, dami talagang iniiwasan pagkain ano. Pero ano talaga, ganun talaga, for the health. So kebab mga kainags ano. Chicken kebab, kainin natin. Tapos sa no fries. Yan. Tagal ko rin hindi nakakain. Mula nung nagkasakit tayo sa paa natin ah. Na-miss ko tong pagkain ng kebab eh. <laughs> O yan mga kainags ano. Chicken lang yan no. Chicken. Kain tayo. Nako po, Panginoon. Pero konting kanin lang kakainin natin. Tsaka konting chicken. Diet. Parang gumanda pakiramdam ko ah. Mula nung nakakain tayo no. Pero hindi ko lang alam mamaya kung gaganda pa pakiramdam natin. <laughs> Yan. Wag naman sana madagdagan yung pananakit ng paa natin. Pero nabusog ako mga kainags in fairness no. Ay. Salita ka na salita, meron wala kang kulay green dyan no, sa ngipin. Alam nyo na kung anong ulam ko no, malunggay kagabi. <laughs> Hindi nag-toothbrush. Merong kwento ganyan ng araw ng ganyan eh. Ay, merong kwento nung araw, nung kabataan namin. Merong isang babae, umaga, pumapara siya ng tricycle, no? Eh di, merong isang lalaki lumapit sa kanya kasi ang ganda ng babae. Paglapit sa kanya nung lalaki, na-impress yung lalaki sa kanya sa sobrang ganda, sabi sa kanya nung lalaki, anong pumapara ka rin ba ng tricycle? Sabi niya doon sa babae, sabi nung lalaki, sabi nung babae, oo, pumapara ako ng tricycle. Kanina pa nga wala pa nga dumadaan tricycle, kanina pa ako naghihintay, sabi nung babae. Tapos habang nagsalita yung babae, meron nakitang ano, kulay green, malunggay dito, tinga. Tapos sabi ng lalaki, ay siguro nagmamadali si ate, hindi nakapag-toothbrush kasi malilate na siguro sa trabaho. Yung ganda ng babae. Tapos sabi ng lalaki, papa-impress ako rito sa babae, sabi ng lalaki, sabi ng lalaki sa babae, alam ko na kung anong ulam mo kaninang umaga bago ka pumasok. Tapos sabi ng babae, ano yun? Tinola. Kasi may malunggay na sahog na gulay. Tama? Sabi nung lalaki, sabi ng babae, ay hindi, ang inulam ko kanina, itlog, tsaka hotdog. Yung tinola, tama ka, pero ulam namin yun kagabi. <laughs> <laughs> Biglang umalis yung lalaki. Sabi ng lalaki, na turn off yung lalaki kasi daw tinola yung ulam kagabi. Hindi daw nag-toothbrush kasi kung nag-toothbrush yun, wala na yung tinga ng kulay green. <laughs> Yung malunggay. <laughs> Sabi ng lalaki, sayang, ganda pa naman. Kaya lang, hindi nagtutoothbrush. <laughs> Ay, labas yata yung balahibo sa ilong ah. Bihira oh. Meron akong trimmer dito, kompleto ako dito mga kainags oh. Panggupit ng ilong, bihira. Ay, panggupit ng balahibo sa ilong. Ah. Ayun, tanggal na kahit paano, kahit konti. Diba? Kailangan lagi tayong handa mga kainags, ano? <laughs> Siyempre, ito mouthwash. Kailangan natin yan pagkatapos natin kumain. Siyempre naman, baka mayroon tayong ma-meet ng mga subscribers, viewers, kakilala natin na importante pag nakipag-usap tayo sa kanila. Fresh ang breath natin. <sighs> Oh, diba? Teka, magmumumog muna ako. Oh, ha? So, squeeze muna tayo ng ano, mga kainags, ano? Ng lemon. Uy, bah, meron nagsasunbathing doon ah. Gandang dalaga nun ah. Ayan, no? Na naman talaga. Sino ba dalaga yan? Ay, yung bunsong prinsesita pala natin yun. Ayan, no? Naka naman talaga, ini-enjoy yung araw. Squeeze muna natin yung lemon para sa ating uric acid at gout. Mabawasan yung pagbaba ng uric acid natin, ano? Yan. Pigain, pigain. Teka lang, huwag ka maingay. Nagbablog ako eh. Sandali lang.
Nangunguha ka ng pera ko ng pera.
Sandali lang. Kakautang ko lang sa'yo. Sisingilin mo kaagad ako. Sandali lang. Pag alis natin, babayaran kita. Bihira. Patay na nga to. <laughs> Maraming umientra. <laughs> Kunin lang natin tong ating lawn mower grass. Masimula na natin, mabanata natin yung ano. Tingnan nyo, tagal kong kailan ko ba huling na, hindi ko alam, nakalimutan ko na kung kailan ko huling na lawn mower tong ano natin, ano? Itong ating lawn grass na to. Oh. Bah, biglang ano ah. Kita nyo naman mga kainags, biglang lumakas yung hangin, ano? Oh, pero yung ulap natin, kalangitan natin, okay naman, oh. Medyo madilim na doon, oh. Yan, tsaka malakas yung hangin natin ngayon, ah. Siguro mahigit isang buwan ko nang ano, mahigit isang buwan ko nang hindi na nagugupitan tong damo dito. Lalago na, oh, grabe. Lalo na yung ano, lalo na yung nasa harapan ng bahay natin eh. Tagal ko nang hindi nagugupitan 'yon. Mabuti na lang medyo mabagal yung pag ano niya, no, yung paglaki ng damo. Ganyan pa, oh, hindi halata, pero kailangan na talaga natin bawasan to. So umpisahan ko nang bawasan muna mga kainags, sandali lang ah.
Tapos dati sabi ko balak kong lagyan pa ng isang ganito eh. Dito. Ito to, isang meron pa tayong ganito. Lalagyan ko dito sa ilalim. Dito sa ilalim kasi yung mga aso natin lumulusot dito. Although meron na rin to dito. Meron ng ano yan eh. Meron na rin tubo yan na nilagay tayo last year dito sa ano. Pero napapansin ko inaano pa rin ang mga aso natin dito. Kita nyo kung napapansin nyo, merong uwang oh. So balak ko pang lagyan dito. Actually, meron pa akong mga ekstrang putol-putol na mga tubo. Hindi ko alam kung saan ko nilagay. Baka doon. Hanapin ko lang doon sandali ano. Alam ko dito ko lang nilagay yun eh. Mga natabunan ng damo. Sandali, asan ba yun? Hanapin ko lang. Ay, ito. Ito mga kainags ano. Natabunan na ng damo. Yan, yan. Ah, yan. Ayan oh. Yun. Alright. So ito yun. Ito yung sinasabi ko na ilalagay natin doon sa ilalim. Yan. Para siguradong hindi makakalabas yung mga aso natin dito. Tatanggalin ko lang to. Tapos ilalagay kong pag ano, no. Yan, pag ganon. Yan, parang kulang, pero parang kulang eh. Dudugtungan ko pa rito. Meron ito, extra, ito extra, to extra. Yan, may extra tayo dito eh. Ha, so naipakita ko na rin to kung paano natin ginawa no nakaraan ano. Kasi ito yung mga, ito kasi mga pinagputulan. Ayan oh. Mga pinagputulan ng mga pinaglalagay natin diyan. So pag pinagdugtong-dugtong mo siya, kaya pala siya may mga maliliit na part na yung dulo, pwede mo siyang idugtong na gano'n, no. Yan. Oh, katulad yung ginawa natin dito. Nilagyan lang natin ng ipit para tight, sobrang higpit na siya. Pupukpukin na lang natin ng martilyo para talagang pumasok yan, oh, ganyan, oh. Yan, kailangan ito pumasok to hanggang dito, hanggang sa dulo. O, ayun, gano'n na lang gagawin natin, ano. Tabi lang natin to at mamaya tatrabahuhin natin yan pagkatapos natin mag lawn mower grass. Lawn, mag-lawn, lawn ng grass. Abay, tamang-tama, ano? Eh, kung ganito ba naman ang ganito, kakatapos lang natin magtrabaho tapos meron tayong maaabangan na maingay. Meron tayong maabutan na bagong luto pagkain mula kay Mahal na Reyna. Eh, talaga namang napakaswerte naman talaga natin, talaga namang sulit ang ating pagod, talaga namang sulit ang ating pagiging masipag mga kainags, ano? Yeah. Ano ba mga, ay, nagluto pa si Mahal na Reyna rito. Ano ba niluto ni Mahal na Reyna rito? Buksan natin ilaw. Naku, bawal sa akin to, ma. May itlog ng pugo, tsaka giniling na baboy, mga kainags, oh. Nako po, Panginoon. Mukhang delikado sa akin yan. Oh, eto na kami ngayon mga kainags, ano? Kumakain kami, kasama natin syempre yung panganay na prinsesita natin at ang ating mahal na reyna. Kasi kanina, kasi sabi ng ating panganay na prinsesita, subukan daw natin yung ating Meta kasi hindi niya alam kung anong klase yung Meta meron eh. Ngayon, namamangha siya kung anong klaseng meron, tapos sabi niya, eh, subukan mo nga yung video. Sige nga, please, please. Nung sinubukan ko, abe, tumalikod. <laughs> So kain tayo mga kainags, ano? Ito ngayon ang niluluto ni yung niluto ni Mahal na Reyna kanina. Ang sarap. So tapos kanina yung niluto ni Mahal na Reyna ay ano yun? Yung giniling mga kainags, ano?
Giling na may
Ate, ito na yung inaano mo. Hey Meta, makikita mo na yung sarili mo sa vlog. Tumingin ka rito. Nahiya ka, ba't ka nahiya? Bira. Gusto ko yung ano mo, magkano yan, Tel? Pag binenta mo sa akin yung Chicago Bulls mo, champion, magkano yan? Seryosong tanong.
500.
500?
Meta.
Parang biglang sumikip sa akin yan, ah.
Change na ano.
Pati nga, tingnan yung ano, yung damit. <laughs> Nagtulog-tulugan, no? Sarap nito, ma, oh.
No.
Yung luto mo. Sarap. Isda lang binanatan ko, yo.
Ayan lang pwede sa'yo.
Oo, oh, diyan pwede sa akin yung ano eh. Pero maraming salamat, ha. Nabusog ako. Thank you.
May utang ka pa sa akin 50 ah.
Kumingay, bira naman. Binigay ko na kasi yung salamin ko eh. Ikaw talaga, oh. Binenta ko na kasi yung Ray-Ban ko eh. Mahal yun. Ikaw na may utang ngayon sa akin ngayon.
Hindi ah.
Magkano yan?
500 na lang.
500? O ba't pa sabay dila? Ala ka na niloloko mo ako eh. 50.
Ayoko nga.
Ha?
Ayoko. Panalo, tsuma, baka $10 lang to.
<laughs> Magkano
75 to eh.
Hanggang dito lang yung vlog ko mga kainags. Maraming maraming salamat. Si Mahal na Reyna. Don't forget to subscribe, click the like button, leave your message. Maraming maraming salamat po. Hanggang sa muli po.
Tuwan-tuwa na lang yung dalawa.
Maraming salamat.
Ikaw ah, ikaw ah.
Uy! Hindi ako. Yan, hanggang, ay, huwag kang maingay na, hindi ko masabi yung sasabihin ko eh.
Ikaw ah, ikaw ah.
Maraming maraming salamat po at hanggang sa muli po.